Dalawang high-value individual at limang street-level individual ang timbog sa isinagawang anti-illegal drug operation ng mga operatiba matapos mahulihan ng mahigit tatlong milyong pisong halaga ng umano'y shabu at marijuana sa probinsya ng Quezon. Patrolwoman Jessie Cris Obrero sa balita.
Timbog ang dalawang high-value individuals at five street-level individuals na drug watchlist suspects sa loob ng isang araw na inilatag ng anti-illegal drugs operation ng Quezon P N P. Sa masinsinang pagsasagawa ng mga drug police operations at pakikipag-ugnayan ng mga operatiba ng Quezon P N P sa komunidad, matagumpay na nadakip ang pitong illegal drug suspects sa anim na magkakahiwalay na buy-bust operations. Nakumpiska sa mga sospek ang humigit kumulang na one hundred seventy-six point four one gramo ng shabu na may sumatotal na halagang three million five hundred ninety-eight thousand seven hundred sixty-four pesos. Walang kawala ang dalawang high-value individuals drug suspect na sina alias Janjan at alias Dennis sa ikinasang drug operation sa Lucena City kung saan nasabat sa kanila ang one hundred sixty-five gramo ng shabu. Samantala, arestado din ang mga street-level individual na sila alias Carlo ng Lucena City, alias C J ng Sampaloc, alias Gerald at alias Kagaw ng Mauban, at alias Melvis mula naman sa Sariaya. Sa kasalukuyan, ang mga sospek ay nasa kustodiya ng operating units habang ang mga kumpiskadong ebidensya ay nasumite sa forensic unit para sa mga eksaminasyon. Inihahanda na rin ang kasong isasampa sa kanila dahil paglabag sa batas ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Jessica Chris S. Obrero. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.